Ang aking bukayo. Yes. Magluluto tayo ng bukayo. Itong bukayo, itong niyog na i-ano ko na kagabi, na i-boil ko na. Kaya lang kulang ang asukal niya. Kaya iluluto natin ulit. At ito ang gagawin nating pang-topping sa ating palitaw. So, gagawa din tayo ng palitaw pang merienda natin. So, ayan. Anuhin lang natin. Ihalo lang siya na mabuti hanggang sa maihalo ang asukal. Ayan. Para may pangmerienda tayo mamaya. Patuyuin lang natin siya ng konti.
Dadun. Uot.
Ang sarap. Itong niyog na ginamit ko ay ano, makapuno. 5 piraso to. Maliit lang yung laman niya. Makapuno siya kaya malambot siya. Patuyuin lang natin ng konti. Para wala siyang sabaw-sabaw.
Habang hinihintay natin ang ating bukayo na maluto, timplahin muna natin ang ating gagawing palitaw. So, konti lang yung ating ano, ang ating flour.
Uot na. One is uot.
Dahan-dahan lang yung paglagay ng tubig para makontrol natin yung pagkabasa niya. Kasi hindi naman pwede na masyadong basa yung ating dough. Wala na ba tayong flour? So, ayan. Pwede na ang ating flour. Pwede na natin yan i-boil. Check natin ang ating bukayo. Palitaw. Ayan, magpatuyo naman tayo ng ating bukayo. Patuyo natin siya. Ayan. Ganyan lang natin.
Sige na.
Para matuyo. Ayan.
Ayan. Patigasin natin. Ayan na ang ating bukayo. Sarap. Ang aming merienda for today is bukayo. Ayan. So, meron kaming nyug kahapon na makapuno. So, ayan, niluto ko na rin yung laman niya. Kasi ang ininom lang namin yung tubig niya. So, ayan, ginawa kong bukayo ang kanyang laman. So, yummy! Ganyan lang ang pagluto ng palitaw. Ilubog lang yung ating dough. Hintayin natin na lilitaw. Kaya yan tinawag na palitaw. Ayan. Ang ingay ng bata. Meron na akong singer. Hindi ko na kailangan magpatugtog. May taga-kanta na. Ayan.
Nagsisimula na silang lumitaw, litaw ang ating palitaw. So, ayan, kapag nasa ibabaw na siya ng tubig, luto na siya. Ganyan lang siya kadali. Pinakamadaling i-prepare at lutuin. So, ayan. Kung maibabaw na to, pwede na siyang hanguin. Ayan, alisin lang natin yung tubig. Ayan. Ayan. So, etong ating first batch. Ayan ang ating first batch. Ngayon, lalagyan naman natin ng toppings. Ayan, maglalagay lang tayo ng toppings. Then, ready to eat na. So yummy. Ayan. Paibabaw lang natin. Ganyan. Ayan. Sarap nito, guys. Ang sarap. Pwede rin kayo maglagay dito ng ano, sesame seed. Depende na yan sa inyo. Ayan. So, ayan na, guys. Ayan na. Look how beautiful ang ating palitaw. Ayan. So, titikman na natin ang ating palitaw. So, ayan, titikman na natin ang ating palitaw.
Palitaw?
Yeah. You want some?
Sarap. Saktong-sakto yung ano niya, yung tamis. Sarap. Perfect. Kain na tayo, kain na tayo, guys. <laughs> Hanggang sa susunod, guys. Thank you so much. And don't forget to subscribe sa aking channel. Bye!